Mga idol, oh. Hulihin, naghanap ako ng ahas. Hanap ako ng hanap sa gubat. Dito pa lang pala sa pader umaakyat. Ayan mga idol, dito pala umaakyat sa pader. Hindi na ako maka hindi na ako maghanap ng ahas sa pader kasi dito na ako maghanap mga idol. Ayan. Dito lang pala. Dito lang pala yung ahas. Pero hindi ito oh, kinakain idol. Kasi iba to. Ang tawag sa amin dito mga idol, maninina. Ayan mga idol, yung buntot niyang buntot. Ayan. Ayan siya. Ayan ang, ang color niya mga idol. Ayan. Manina na manina siya mga idol. Ayan mga idol, oh, tingnan nyo. Ayan. Kanyang ano. Ayan mga idol, oh, ayan. Ayan. Ayan mga idol. <laughs> Nagtaka sa bakit na ano? Bakit may ilaw? Nagtaka siya mga idol. Lumalabas pa yung kanyang ano, yung kanyang dila mga idol. Oh. Malaki na siya mga idol, oh. Malaki na siya. Oh. May ahas pala dito. Siguro may ano, may may pa siguro dito mga idol. Ayan oh. Nakakan sa atin, baka tuklaw na tayo. <laughs> Sus nako naman. Ayan oh. Ah, butiki pa lang hinahanap niya siguro mga idol. Ayan oh.